Guys, kumusta kayo for today's video? So ito nga, Rabas TV PH ulit. So baka guys, hindi ka pa updated sa mga bago, sa bagong na-send ni Lolo na ano, Lolo YT na email o Gmail pala, sorry, Gmail na ano, ginagamit natin sa ating mga YouTube channel. So update nyo guys, tingnan nyo kasi may bago siyang na-send na isang good news to guys regarding sa short video na ginagamit natin. So dati is 60 seconds lang yung ang maximum na ano ng shorts dito sa short videos na dito sa ating YouTube channel. So ngayon ginawa niya ng 1 to 3 minutes yung haba na ng video. So good news na good news to guys. So ang sabi ni Lolo, starting October 15, 2024, yan yung email niya. You can upload shorts up to 3 minutes long. Here's what you need to know about some of the changes coming. Creating and monetizing 1 to 2, 1 to 3 minutes long shorts. So, ibig sabihin, kung monetize ka na, panalong panalo to. Maliit man o malaking channel nyo. Any videos before October 15, 2024 will stay the same and remain as long for videos on your channel. So, mga yung before na mag 15, October 15, stay pa rin yung 60 second ang ating sa shorts video sa YouTube channel natin. After October 15, 2024, you can upload shorts up to 3 minutes by using square or vertical videos via YouTube Studio app or desktop. Right now, you are able to make shorts longer than 60 seconds using the tools you are working this. So may linagay din siya guys.
If you currently in the YouTube Partner Program, so ibig sabihin, dapat yung channel mo is monetized na. Ibig sabihin, monetize na, may ano na yan, may mga ads na. Mayroon din siya guys na sinabi dito na regarding doon sa copyright claim content yan, yung nagkulay blue na yan. So, dapat yung na-upload mo na ano sa shorts, walang ano copyright. Ano ba yung copyright? Yan yung mga inalalagay natin na music na more than 5 seconds up. May copyright yan guys. Kung yung original na may ano ng music halimbawa is nag ano ng copyright claim, so maka-copyright yan guys. So para iwas tayo sa anong copyright at maano natin yung ating monetizing na ano sa videos natin. So wag na tayo maglagay ng video kung ng music na may copyright o yung videos na may copyright guys. Mas maganda yung original content pa rin guys. So yan guys, i-check nyo yung iyong Gmail na ginagamit sa YouTube channel mo. So yan lang guys for today's video. Baka hindi mo pa nga na-update, na-share ko lang para makita mo rin, malaman mo rin guys. So bye-bye and see you on my next video. Bye-bye. Love you all.